Sino kaya dito babanat? Jody Etrata, last one hundred meters to the finish line. Ito na si Jody Etrata. Hey, bakit ay? Ito na!
Hello. Maya kayo kalabanan di kape. Awan. Ano mari, sudah ketika tolak. Iya di batayan niya, paling muda, champion.
Okay, naku, may tumatakas na kagad isang rider. Naku, Arturo Otanes na naman itong unang buwadya. Hindi, si Jody Etrata pala ito. Okay, ito na. Meron kagad tayong isang solo breakaway, Marlboro Tour Veterans. Ang kalaban ni Din Pinili sa Rookie of the Year noong nineteen ninety-one, itong si Jody Etrata. Dapat pala natin si Ma'am Cathy Etrata at sa lahat ng Etrata family. So lumalamang siya one hundred meters na doon sa ating uh, main group. Itong si Jody Etrata. Tignan natin kung maisasagad siya hanggang finish line. <laughs> Dahil ayun na yung ating uh, peloton. Papalapit na lang, papalapit yung ating peloton dito kay Jody Etrata. So atin, parang may naghahabol na sa likuran ha. Okay, ito na. Unti-unti lumalapit itong ating uh, peloton sa pangunguna dito ni Umipig. Uy, si Bekbek. Marami to, si Tabuco na dito rin, Mon Nicolas, dito na naman, Daniel Baguio. Maangat na itong si Ricky Zabala sa harapan ha. Tumatakas na itong si Ricky Zabala. So hindi makatakas si Ricky Zabala rito ha. Andito rin pala si Hector Padilla, mga tour legend. Dito lang muna sa likod itong si Mon Nicolas. Dito rin si Johnny Armendez, Jimmy Bekbek, Cholo Tolentino. Uy, madidikitan nila yung ating breakaway. Dito rin si Benji Nituan, Hector Padilla, and Jonathan. Hindi pa rin naabot tong si Jody Etrata ha. Pero ito lang yung ating peloton, no? Woo! Bangat na sa kaliwa si Ricky Zabala, sinabok agad ni Tolentino. Kakabanatan na. So may na iwanan tayo dito sa likuran. Pero hindi pa ganong kalayuan. Nandito rin pala si ano, Jonathan Umipig. So doon sa sa harapan, parang tinutungis na nila ito ating solo breakaway.
So inabot na si Jody Etrata ng ating second group. Second group natin, <laughs> ito na si Jody Etrata, yung naka-white na yan. Nasa harapan na itong si Ricky Zabala. Oh, mangat na sa kaliwa. Pero hindi nakaalis. So naputol na. Naputol na. Lumayo na yung ating pinaka-second group. Pero hindi alam, alam kung maghahabol pa yung ating second group. Zabala and Samuel Etrata yata, Sammy Etrata yata ito. Ito naka kulay blue ito. Oh, mangat na naman itong si Zabala. Sunod kagad si Sammy Etrata, isang Marlboro Tour veterans din ito. Si Sammy Etrata. Mukhang naghahabol na yung ating likuran ha. So ito na yung ating likuran. Hatak-hatak ni Johnny Armendez. Mon Nicolas. Dumikit kagad. So sa pag-U-turn, dumikit yung second group natin, oh. So tumatakas naman ito, naka-team salting. Mukhang si Cholo Tolentino yon. Dumami, dumami yung breakaway. Dumikit na si Tabukol dito. Hector Padilla. So ilan yung mga Marlboro Tour legend dito? Si Hector Padilla, Danilo Tabucol, uh, Daniel Baguio, yung pa ba dito? Si Benji Nituan, nandito rin. Isang legend din yon sa Samuel Etrata, Sammy Etrata, eh, itong si Jody Etrata. Tumatakas na naman itong si Ricky Zabala. Ito, gusto mga ito si Jonathan. Umitig. Hindi magkakatalo-talo yan pagdating sa unang mga lap. Talaga magkakaubusan muna itong mga to. Mag-uubos ng ensayo. Matira matibay. Uy, hindi ma-advance na tayo ha. May mga riders tayong pumaparap. Mabilis ang kanilang takbo, forty-eight kilometers per hour. So hindi makatakas si Ricky Zabala. Mukhang maraming kalaban ito si Ricky Zabala dito. Nakailang banat na itong si Ricky Zabala pero talagang hindi makatakas, nagagalit na. Puro siya yung bumabanat ha. Puro siya yung umaangat. Ah! Umaangat na sa kanan, Daniel Baguio sa kaliwa naman, Johnny Armendez, sinundan kagad ni Mon Nicolas. Mukhang makakatakas na tatlong big guns. Naku po. Medyo naglayo itong ating peloton. Uy, si Jody naiwan. Ito na yung ating tatlong riders na nagbabadyang tumakas. So meron na tayong tatlo ha. Uy, lumayo na itong tatlo. Johnny Armendez, Daniel Baguio, at itong si Mon Nicolas. Mukhang pinakabata ito si Johnny Armendez yung nasa harapan. Magkakalaban to. From Binalonan, Pangasinan. Hindi ko alam kung taga saan itong si Mon Nicolas. Ito si Daniel Baguio is from Lawak, Pangasinan.
Mabilis yung hatak ni John Mendez, forty-five kilometers per hour mo, lumayo na. two hundred meters na kagad ang nilalayo dito ang ating tatlong breakaway ito sa ating main peloton. Tuluyan na kaya silang makakatakas o aabutan pa sila ng ating breakaway, ay ng ating main group. Hatak naman ngayon ni Mon Nicolas. Talagang gusto talagang ilayo ni Mon Nicolas ito. And John Mendez, dahil pag nakalayo ka ng mga three hundred dito, sigurado ka na. Dahil may kanya-kanyang kasama ito dun sa likuran eh. So ito yung ating peloton, no? Um, naglalaylo na itong ating peloton. Uy, uy, may dumidikit dito sa ating tatlong breakaway. Dumidikit itong si Hector Padilla. So ito lang si Hector Padilla dumidikit, pero ito lang yung ating main group. Oh, umangat sa kaliwa. Si Idol, oh. Si Jonathan pala to, tinugis kagad. Uy, tumatakas na itong si Ricky Zabala. Inabot yung breakaway natin. Nagkakabalatan na, nagkakaubusan na. So ito na, tuluyan na nakatakas sa wakas. Nakatakas na rin sa main group itong si Ricky Zabala. So nagtagumpay yung kanyang pagtakas. Sige rin kung mahabol pa siya dahil pagbalik, rematihan. one hundred meters behind. Ito, John Mendez, Jody Trata, Jonathan. So apat ito naghahabol. Ito lang yung ating main group. Naku, medyo malapit-lapit pa. Pwede pa maabutan yung ating solo breakaway at ang ating second group. Pagbalik, remate na to. Okay, final lap. Pagbalik, rematihan. Tignan natin kung mahahabol pa itong ating solo breakaway. Kanina, napakaraming pagtatangka ang ginawa nitong si Ricky Zabala, pero sa pagkakataon na sa final lap ay talagang tuluyan ng lumayo itong si Ricky Zabala doon sa ating main peloton, sa ating second group. Tignan natin kung aabutan pa siya ng ating second group dahil kanyang takbo bumabagal. Bumabagal ng bahagya ang takbo nitong si Ricky Zabala. Meron tayong second group eh, sa pangunguna ni John Mendez. Uy, mukhang bumabagal ng takbo nitong si Ricky Zabala. Bumagal, bumabagal ng bumabagal itong takbo nitong si Ricky Zabala. Kaya ito yung ating second group. Okay, ito lang yung ating second group ha. Jonathan Umipig, Jody, John Mendez, and Sam Rider. Tignan natin kung madidikit pa nila si Ricky Zabala dahil tanaw lang. one hundred meters lang ang nilalamang ni Ricky Zabala dito sa Apat na second group. Isang balikwas pa to. Pagbalik rimatihan, mga seven hundred to eight hundred meters na lang to the finish line. Ang kanilang speed, forty-five kilometers per hour. Pero si Ricky Zabala, unti-unti na lang dinidikit. Madidikit pa kaya nila si Ricky Zabala o si Ricky Zabala nang tatapos sa ating karera. Ito lang yung ating peloton. Mukhang nagkukumahog pa to ha. Na madikitan yung ating second group dahil pagbalik ito, rimatihan na. Naiwan dito sila Hector Padilla. Okay, so ito na si Ricky Zabala. Mukhang hindi naabutan ng second group. So mukhang hindi naabutan itong si Ricky Zabala ng ating second group. Iko-congrats na natin. From Team Bike Works, Ricky Zabala ng ating pinalo ng Pangasinan, itong si Ricky Zabala. Okay, congrats! Okay, dito tayo dito magkakaroon ng matinding rimatihan sa apat na to. Armendez, Jody Etrata, Jonathan. Ano? Last two hundred meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong didikit. Huminga na kayo malalim guys, sigurado! Nagbabaga, nagliliyab at naggapoy na rimatihan mangyayari dito. Armendez na nasa harapan. Nasa likod lang ito si Jonathan, Jody Etrata. Ito na, tingnan ko yun, nakapilipin ang unang babanat dito. one hundred fifty meters to the finish line. Jonathan humahagibis na. Nasa likod na itong Jody Etrata. Naku, naku, naubusan na itong si John Armendez. Sino kaya dito babanat? Jody Etrata, last one hundred meters to the finish line. Ito na si Jody Etrata. Hey, bakit ay? Ito na, mangat na sa kaliwa si Jody Etrata. Sinagad-sagad ni Jody. Sagad na sagad Jody Etrata. Yun! Jody Etrata, pangatlo, pangalawa. Armendez and ito na, balikbakan dito sa likuran. Benji nito yata ito. Mon Nicolas. Yun! Uy! <laughs> Binigwasan pa.